So mga ka-explore, aakyat tayo doon sa bubong. Repair tayo ng ano, foam ng aircon. Mainit na eh. At mutuloy yung aircon natin, palitan natin ng foam. Akyat na ako. Wala bang kuryente dito?
Dapat dito ka sa kabila dumaan. Wala kang mahawakan eh. Doon oh. Oh. Ang kababoy pa nimo. Ay, loko ka talaga. Sa kabila ka sana.
I wanna ride. Right. Pa, na yung, yan pa. May laruan dyan pa?
Boss ko.
So nakaakyat na tayo. Tayo. Ayusin ito yung ano, foam ng aircon. Palitan natin. Ito. Marami naman sigarilyo dito ah. Wala ba yung mapatapunan dito? Mon? Ano kaya Mon? Upa ka? Yan. Ito, papalitan natin to. Aircon natin. Ah. Yan o, hindi pa na-finish yan o. I-finish pa natin yan. So, ayan na mga ka-explore oh. Ito, papalitan natin ng foam. Yan. Bali, marupok na siya eh. Yan. Ah. Naklas ko na dyan. Tapos na. Ayan, pinagpalitan. Kunin natin yung foam. Yan, papalitan natin. Papalit. Biyak na lang kasi hindi na siya tanggalin. Foam.
Yan. Na. Oh. Pabili lang mga may asa makapalit dito sa kuan? Dito sa may photographer. Nagde-develop doon ba? Iwan ko magkano yung isang ano. So, ayan na mga ka-explore. Tapos na. Yun. Palitan na natin ng foam. So, baba na tayo. Yung mga kapitbahay ko dito. Ayan. Yung bahay ko doon sa kabila. Yun, yung hindi pa tapos. Yan yung isang bahay ko. Lanta na yung ano. Dragon fruits. Pababa na tayo. Dito, dito, dito. Yan na. Na tayo. So, babalutin na natin mga ka-explore. Yan. Lagyan na natin ng foam.
Yan. Pangalawang balot.
Sobra pala yung foam ng ano, nabili.
Pagsandaan lang yan. Pila lang, sandaan.
Sabi mo mahal.
Pamasahe.
Ito.
Mahal basta rin pamasahe.
Ano rin pamasahe to?
Ay, siyempre.
Ay, kaway buot di ay. Ano saan mapagkakali?
Relax lang dyan.
Ayusin mo naman. Lukot-lukot. Oh, diba? Sayang yung ano.
Okay lang yan.
Oh, okay. Sayang yung lapad niya.
Kapalin nga yan eh. Sing kapal ang mukha mo.
Mas makapal sa'yo.
<laughs> Nag-aaway, nag-aaway, nag-aaway pa ako. Kabidyo ka. <laughs>
Mister X-ray ka na.
Yun, lapit na mga ka-explore, no? Oo. Ganyan lang mag, ano, mag-repair. Shout out dyan sa mga makapanood dito. Update lang sa ano natin, sa video natin para mayroon tayong vlogging watch hour. Wala pa tayong ano, live. Yung live natin ano, hingi ako ng one thousand.
Hindi mo X-ray.
Wala pa. Ay. Yan. Wala, hindi mabalot maayos. Lugtong-lugtong kasi. Hmm, pandarin mo na.
Pagani? Pwede na?
Ano? Hindi na yan. Bakit hindi?
Try natin. We will try.
Lamig.
Wala pa nga, oo eh.
Ang lamig. Malamig. Init.
Lalong lumala. Wow. Lalong lumala, ma.
Bintay, King, ano yan, sili? Pagsulod yung baba, kalang dayon. Ano nakadry?
Ay.
Ah, yun.
Yung gun.
Balot pa mo.
Yung may ano, uh, muka, yung may gun, kainin, ano yan, kainin.
Balot. Yun. Tuloy na natin.
Yung ano, yung, yung lalaki may gun. Alam ko sa may ala, may ala. Uy, huwag mo ko patayin.
Oh. Yan na pag, pagpalit ng foam mga ka-explore, no? Balot. Maraming salamat. Shout out sa mga kapanood uli ha. Ah, God bless, God bless. Peace out na ako.